Kalaboso ang isang lalaki na nanggahasa umano sa isang menor de edad na nakainuman nito sa Caloocan City. Nagbabalik si Bel Custodio.
Umiiyak ang isang lalaki habang nasa kulungan sa Caloocan. Hinuli ang 20 anyos dahil umano sa panggagahasa sa 11 anyos na babae noong Mayo ng nakaraang taon. Magbarkada raw ang akusado at ang biktima kaya nagkayayaan sa inuman.
After nila mag-inuman, ay nangyari nga po yung hindi inaasahang insidente na yon.
Isinumbong ng biktima ang pangyayari sa ama. Agad naman itong nireport sa pulis. Ngunit nagtago sa batas ang suspect sa loob ng 2 buwan. Pero sa tulong ng pagtimbre ng barangay, nalambat din ang suspect. Maayos namang sumama ang lalaki pero itinanggi na ni-rape niya ang menor de edad.
Hindi naman po ako yung gumalaw. Yung tropa ko po. Napagbintangan lang po ako. Siguro po baka po may galit yung magulang sa akin.
Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.